Bit po nila, mano-mano lang pong pambulkanize. Anong oras po kayong pumunta rito? Kanina pa.
Alas 7 umaga.
Alas 7 ng umaga, wala pa rin po kayong...
Wala pa rin nabuko, wala.
Nakakalungkot naman po. Eh, malimit po pagka nagbubulkanize kayo, ilang butas po yung nabubulkanize nyo?
Eh, ang tatlong motor lang.
Tatlong motor, eh di magkano po yung 120?
Oo, yun lang.
Eh, teka lang po, bubutasin namin yung gulong namin para kumita kayo.
Ay, wag. <laughs> Hindi natin kaya.
Ha?
<laughs> Ang laki ko lang, hindi.
Lagyan nyo na sa pumbutas po yung gulong namin.
Ay, wag, hindi ko kaya.
Ha, hindi nyo kayang gawin?
<laughs> Hindi ko kaya gawin sa butas.
Eh, hindi, babayaran ko sa inyo. Butasan nyo na sa... Yan, mga idol, biyahe po tayo. Hindi po natin sukat akalain na makakalabas tayo ng bahay. Nakapasando lang po si Kuya Au. Ayan, nakarating pa ng bayan. Nakalabas po ng Japan si Kuya Au. Nakapasando lang, oh. Kasama natin si Kuya Randy. Maghahanap lang po kami ng damo. Damo po sa kambing, ha.
Tama niya kayo sa may Kapatagan. Puro semento rin kami.
Kaya nakaikot pa kami rito sa bayan. Kaya meron lang po tayong nilakad. May nilakad lang po kami ni Kuya Randy. At ayun, ikot-ikot, tapos hanap po tayo ng madadaanan. At kung baka may madaanan po tayo sa kalsadang ito na pwedeng ma-vlog, pwedeng mapasaya, pwedeng mapangiti. Di ba, Kuya Randy? Baka sakaling may makita tayong pwedeng mapasaya, naghahunting po tayo kasalukuyan.
Medyo.
Naghahunting po tayo sa munting biyahe pagmamahal po namin Kuya Randy na may mabigyang ngiti. Mamaya lang po natin, pag may naispatan po tayo, post natin to. Para po hintuan po natin at pag nahintuan natin, eh, ano po natin. Tatanungin po natin kung willing silang magpa-video. Kaya ayun, medyo nagpapawis-pawis na yung kilikili sa biyahe. Kaya biyahe-biyahe lang.
Hanap po tayo ng sa tuwing lalabas po si Kuya Au, ang gusto po ni Kuya Au eh makapagpasaya tayo ng kahit isang tao sa bawat iniikutan po natin. Kaya naghahanap po tayo ng madadaanan. Mahahanap tayo ng mapapasaya po natin. Medyo ang oras po natin, 4:38 AM. Ang labasan yata ng mga alas 5, alas 6. Maraming tao sa lansangan, marami pong ika nga po, maraming makikita na po pwedeng mapasaya. Ayan, dito lang po. At samahan niyo po kami ni Kuya Randy sa aming biyahe. Ayan po si Kuya Au. Nananaba. Sayang at hindi nakakalakad. Ano? Kung nakakalakad po sana, magagawa po natin yung mga ng mabilisan yung ating mga pangarap. Kung nakakalakad sana, magagawa natin yung ating mga trabaho na gusto natin tahakin. So ayan, may hintuan po tayo. Isang lalaki, isang matandang lalaki, isang matandang babae po, nagbo-vulcanize. Interviewin po natin sila at kahit papaano po, pangitiin natin ng medyo masayang ngiti. Interviewin po natin at i-update po natin at malapit na kami huminto, meron kami naispatan. Meron kami nakita ni Kuya Randy na hihintuan. Panood naman po at pa-comment naman po ng magandang comment kung taga saan po kayo at kung sino man po ang makapanood nito, comment naman po kayo ng kung gusto nyo pong ipagpatuloy po namin, Kuya Randy, yung ginagawa po namin, biyahe pagmamahal. Paano po, update po namin kayo. Meron kaming nakita po na isang tatay, isang lola. Siguro po ito magnanay. Na meron silang mano-manong vulcanizing. Nagbo-vulcanize po, mano-mano lang. Ano po, update po namin kayo.
A few moments later.
Ayan, mga kabiyahe pagmamahal ni Kuya Au. Ito po yung sabi ko po sa inyo na nagbo-vulcanize po ng mano-mano nung nadaanan po natin ng Pasko. Ngayon po, nadaan po kami ulit dito sa lugar na to. Hapon na po, siguro mga 3:30 na. Tay, magkano na po yung kinikita ninyo?
Ala pa nga mga muna.
Alang na platan? Kahit isa wala pa kayo nabubulkanize?
Wala pa, malilong Mayroon tubig.
Anong oras po kayo nagbo-vulcanize dito?
Ah, alas 6, alas 7.
Ng umaga?
Hmm.
Eh nakikita, nadaanan po namin kayo, nabibilad kayo dito, okay lang?
Oo nga eh. Hindi mo niya ako dyan.
Taga saan po ba kayo?
Sige rito lang. Hindi ako pala.
Ano po ang pangalan ninyo?
Rodel.
Rodel. Kayo po, Nay?
Na.
Rosalina Estrella.
Rosalina Estrella.
Rhea.
Ayun po, sa mga kabiyahe pagmamahal po ni Kuya Au, ito po si Nanay Estrella, tsaka po si Tatay Rodel. Mag-ano po kayo?
Nanay ko.
Ah, nanay po.
Ako nag-aalaga.
Ilan po kayo magkapatid?
Ay, walo kami. Apat na kami natitira ngayon.
Pero kayo po nag-aalaga kay nanay?
Ay, ako nag-aalaga.
Eh si nanay para po may diferensya na, mukhang ano po ba ang sakit ni nanay?
Ay, ala naman.
Ah, wala naman po siyang sakit.
<laughs> Ala naman.
Hindi naman po siya alagain.
Ay, hindi naman. Ako lang ang naghanap ko. Ay, ayaw sa bahay.
Ah, sa isang araw po, magkano po yung kinikita ninyo?
Palagi na. Eh, minsan dito, pinakamaba, 150 lang.
150. Eh paano, gaya po niyan, walang naplat?
Eh, <laughs> hindi kakain, kakapin na lang.
Eh gaya po namin, naplatan kami, wala kami pambayad, okay lang?
Okay lang.
Ayan.
<laughs>
Nakakatuwa naman po kung sakaling may napaplatan po na walang pambayad, willing din po nilang ayusin. Eh po, pakikita ko po sa inyo, ayan po. Sa back, ano po ito, ayan po sila. Ayun po si Nanay Estrella ang nag-aalaga po si Tatay Rodel.
Ako nag-aalaga.
Bali ngayon po, ala pa kayong buena mano.
Wala pa, ano, wala pa. Eh, <laughs> wala nang tubig.
Mga kabiyahe pagmamahal ni Kuya Au, bibigyan po natin ng pambuena mano po si Tatay Rodel tsaka po si Nanay Estrella. Dito rin po kayo sa Gapan.
Ah, dito lang.
Saan po ang bahay po ninyo? Dito lang din.
Dito lang muna.
Kung halimbawa pong babalik kami, o pwede namin kayong mapuntahan.
Oh, pwede.
Pwedeng makita yung bahay po ninyo.
Oh, oo.
Eto po, pinaandaran ko lang naman po ito ng video para kung sakali pong may makapanood at may mag-share po ng blessing na tulungan kayo, dadalhin po namin.
Hmm.
Dahil po, ayun, paano po ba ikukwento ko po? Sila po yung nadaanan ko nung magki-Christmas po noon. Tapos sabi ko huminto kami, medyo traffic po dito sa daan. Hindi po namin sila nahintuan. Nakakataba po ng puso na ngayong hapon po, ala pa po, kaninang umaga pa po ba kayo?
Kaya pa.
Kaninang umaga pa tapos ala pang buena mano?
Wala pa.
Eh, magkakalat kasi kayo ng pako.
Pa, marunong ka ba maghigpit?
Ay, hindi na. Ay, <laughs> magagalit si Mayor.
Marunong ka maghigpit ng kwan?
Magagalit si Mayor. Wala akong gamit eh.
Papahigpit ang kore. Ala ka yabe.
Wala akong gamit.
Wala akong pamihit. Ayan, sa Sa yung mga motor, yung ilalim.
Maluwag nga pala yung tornilyo.
Kaya yon, nakakatuwa po, ginoke po natin sila na para po may napaplat, magkalat ng pako. Pero joke lang naman po yon, hindi ko naman, hindi siya po miss si tatay. Tatay, kayo po, ilan po anak nyo?
Ang binata pa ako, eh, nanay ko inalaga ko.
Hindi, kayo po. Kayo po, may asawa na.
Ala pa.
12 lang, 12 lang, 12 lang yung pamilya.
Binata
Wala pa.
Binata po pala.
Dahil lang kami yun.
Reply lang ba?
Nakakaano po sila, nakakakon po si Nanay Estrella, si Tatay Rolando.
Sige, sige.
Ano po yung ano nila? Mano-mano lang. Bit po nila, mano-mano lang pong pambulkanize. Anong oras po kayong pumunta rito? Kanina pa.
Alas 7, umaga.
Alas 7 ng umaga, wala pa rin po kayong...
Wala pa rin gapo ko, madalang.
Nakakalungkot naman po. Eh, malimit po, pagka nagbubulkanize kayo, ilang butas po yung nabubulkanize nyo?
Eh, hanggang tatlong motor lang.
Tatlong motor, eh di, magkano po yung 120?
Oo, oh, yun lang.
Eh, teka lang po, bubutasin namin yung gulong namin para kumita kayo.
Ay, wag. <laughs> Hindi natin kaya.
Ha?
<laughs> Ang laki ko lang, hindi.
Lagyan nyo na sa pumbutas po yung gulong namin.
Ay, wag, hindi ko kaya.
Ha? Hindi nyo kayang gawin?
<laughs> Hindi ko kaya gawin sa butas.
And hindi, babayaran ko sa inyo. Butasan nyo ng 10 awag.
Ay, wag. <laughs> Mahirap. Mahirap.
Para nga may buhay na mano kayo.
Ay, hindi.
Ayaw. Ayan, mga kabiyahe pagmamahal, nakakatuwa po si tatay.
Ayaw.
Tsaka po, si tatay po, anak po ni Nanay Estrella. Siya daw po yung nag-aalaga. Tapos po, hello. Tapos po, sabi ko po, lagyan ng yung gulong po natin, butasan niya ng 10. Tapos i-vulcanize niya po, eh, babayaran po ni Kuya Au, ayaw po niya. Di ba, napakabuti po. Tapos kung wala pong budget at naplatan, eh, libre niya naman pong i-vulcanize. Ayan po, mano-mano lang yung gamit niya. Yung flies, tsaka po ito lang. Medyo traffic na po dito. Ayan po yung ating likuran. Medyo traffic. At ayun po si Kuya Ran. Kasama natin, pasubscribe naman din po nung kanyang channel. Paano tayo? Ala kang buena mano kasi ala naman po tayong, nadaan lang po talaga kami, may iba kaming lakad.
Oo.
Pero bubenamanuhan kita, okay lang.
Oo.
Ha?
Salamat, salamat po.
Okay lang po. Ano lang po ito ha? Magkano po yung ano? Magkano po yung isang butas?
40.
40. Eh, kapag walang pera, okay lang po yung libre.
Okay lang.
O, bigyan, Erihoy, isang butas.
Tayo po kayo. Ayan po, siguro, ano, buena mano lang po ang kulang, eh, no? Oh, may sukli pa ako 10. Ilang butas ho ba yung kailangan? Oh, ito pa isang buena mano po. Ayan, oh.
Thank you.
Para bili po kayo ng merienda.
Oh.
Tapos po, may buena mano na, ano?
Oh.
O, eh, dagdag nyo na po, ere. O, ayan.
Thank you po.
Pero pagka dito lang po namin kayo makikita kung sakasakali.
Oh, oh, dito lang. Ay, pagka ako pumasok ko na sa loob ni namin, para makita niyo.
O, ito pa po. Buena mano pa ulit.
Oh, thank you.
Baka swertihin po, pero pag na-i-upload ko po itong video na to, babalikan po namin kayo ni nanay.
Ay, salamat po. Oh, oh.
At kung sakasakali po. Pero ganun pa naman din. Ito pa ulit. Isang butas. Ilan na yung butas? 5 na. O, ayan na.
Thank you.
Di, pagbalik po namin dito, bubutasan namin motor. Kayo na bahalang pananggulong, ha.
Pabomba na lang sa hulihan.
O.
Oh, mamaya lang.
Ayan, saktuhin na po natin 6 na butas kasi 3 yung gulong. Ayan na, may butas kami ng gulong, 3. Ayan,
Malambot lang bagya.
Nay, pag ano po, babalik po kami kung sakaling mai-upload po namin ito, ano.
Lakas ba yung bomba mo?
Oo.
Nag-YouTube po kasi kami, Nay, nadaanan ka namin dito nung Pasko, sabi ko, eh, nandito kayo sa gilid ng gitna ng init. Ano kaya ka ako, makamusta kaya sila kung kumikita ba sila, di ba? Eh, ganun pa man po, eh, kaninang umaga pa kayo pero wala pa kayong buena mano.
Ay, malinaw po sabi ko, walang kagawa-gawa.
Ayan po yung kanilang pambulkanize, oh. Ni isa po, ala pa po sila doon na bubuena manuhan. Bali 40 po daw isang vulcanize po nila mano-mano. Eh, bihira naman po yung napaplat.
Okay ba yung naman, ano?
Tsaka madami pong nagbo-vulcanize na rin.
Okay.
Bihira ang
Mga bulan.
Eh, panghapunan na, ano?
napaplat.
Tapos po, 40, bali 7 butas din pala.
Ate, payag pa ba?
7 butas.
40 lang ang isang buo.
Ayan, mga kabiyahe pagmamahal, nabutasan po tayo ng 7 butas. Pero kung meron lang pong budget sana, hanggang 20 butas po babayaran natin.
Oo.
Pero hindi po, ala po tayong budget ngayon dahil,
Ha?
Okay lang po.
Na?
<laughs>
basta po na
Ayan na, okay.
lagi naman dito kayo nagbo-vulcanize pag nadaan po kami dito.
Doon ho kami sa kabila na yun pagkamaga.
Tingnan mo, baka may singaw.
Sa kabila.
Sa hapon lang kami nililipat dito.
Hindi pa ang bait din po ni Kuya Rolando po ba? Na inaalagaan po kayo.
Nel.
Ah,
Hindi po ba mabait po siyang anak, ano? Dahil hindi po siya nag-asawa para maalagaan po kayo, di ba? Paano, tay?
Oh.
May buena mano ka na.
Oh, meron na.
maraming salamat.
Salamat po.
Pero kung ano lang po sana, kung meron lang budget, kahit 20 butas sana eh.
Oh.
Opo, maraming
Sabi ko
Salamat po.
salamat.
po, salamat din po at
Salamat po.
Salamat po.
ingat po kayo dito at babalik po kami kung may pagkakataon ano.
Opo.
At ayan, may buena mano na siguro pwede nang, ano kaya, umuwi na po kaya kayo, madagdagan pa yung
Salamat po. Oh, meron na.
Maraming
butas.
Ay, hindi ko.
salamat.
Hindi ko.
Ah,
Hindi ko.
Para po makauwi na rin kayo.
Oo, para makauwi na. Papahinga na, bukas na maaga ulit.
Siguro yung 7 butas na yun, okay na kayo ni nanay doon pagbalik namin, no.
Oo, okay. Oo, pagbalik.
Di ano na po, total, ala nang padilim na, ala nang mapaplat yan, pahinga na po kayo.
Oo. Oo, pahinga.
Ano na, bili mo na lang po ng gatas si nanay kahit isang pack.
Oo. Oo.
Tapos bili kayo ng ulam nyo. Kumadaan po kami dito, lagi po namin kayo kakamustahin.
Sa umaga.
Ako po si Kuya Au.
Oo.
Basta Kuya Au po yung aking pangalan.
Oo.
Makikilala nyo naman po agad. Naka-wheelchair po kasi ako. Isa akong PWD din po. Kaya po, sa tuwing madadaan po kami rito, kahit pangkape lang o pambiling tinapay, isasali ko po kayo sa aming program po na ginagawa po namin sa araw-araw.
Oo.
At ihahanap ko po kayo ng mga, ihahanap po namin kayo ng mga ninang tsaka ninong na tutulong po sa inyo. Ayan po sila, mga kabiyahe pagmamahal. Kaninang umaga pa po sila pero ala pang apoy yung pang-vulcanize. Oh. Dahil wala pa raw pong napaplat. Tapos halos marami pong vulcanizing na po talaga. Paano po? Papaalam na po kami.
Oo. Oo.
Nay, maraming salamat po, Lola at Tatay.
Salamat
Oh.
Salamat po.
po.
Yan, mag-ina po sila.
Salamat po.
Bye-bye po. Salamat po. Ingat na lang po, ah.
Opo.
Paano po? Bye-bye po, ah.
Oo.
Opo, salamat po. Salamat din po. Ayan, ah. Papaalam na po tayo.
Bye.
Medyo, ayan, bumababay sila, oh. Pasensya na po sa konti namin naiabot.
Oo.
Ano po lang na yan. Nadaan lang po talaga kami, pero kung sasadyain po namin kayo sa bahay po ninyo, doon po tayo, sisilipin po namin kayo.
Oo. Oo, maaga. Oo.
Dito pa sa bandang looban lang.
Ay, sa loob na
Ano po yung pangalan nyo? Tatay Rolando at si Nanay Estrella.
Ay, Rodel.
Ah, Rodel. Ayun, si Tatay Rodel. Ah, kapag ka po natuloy po yung aming pabigas, isasali po namin kayo doon. O baka naman marami kayong bigas.
Ala ko, hindi ka magkakandero.
Ah, na. Ah, yun ang problema po, ano?
Ay, di ko. Oo.
Tara, Meron?
Di ko.
Ah. Opo, salamat po at ingat po kayo dito sa kalye. Ah, sana po maraming, maraming, kaya lang marami din kasing vulcanizing na eh. Mm. Babay na po, babay na po.
Oo, bye-bye.
Nay. Oh, bye. Ay, Tatay Rodel, ingat ha.
Oo.
Salamat sa pagiging mabuting anak. Ikaw nag-aalaga kay Lola. Ayan, ah. Bibiyahe na po kami. Ah, bye-bye po.
Sige po.
Ayan.
Bye.
Ah, ayan o. Ayan po sila mga kabiyahe pagmamahal ni Kuya Au. Sa maliit na halaga po natin binigay. Wala po silang sinabi kundi salamat po, salamat po. Kaya ayun.
Ayan, tawag po ng ating tungkulin na biyahe pagmamahal. Hindi man po natin. Pero sila po yung nadaanan ko nung nakalabas po ako nung nakaraang Pasko. Nasabi ko, gusto ko makilala po yung dalawang matanda po na yon. Pero ganun pa man po, si Tatay Rodel pala, nanay niya si Nanay Estrella, si Lola. Ganun pa man po, wala siyang asawa pero siya nagtataguyod po kay Lola Estrella. Nakakabilib din, di ba? Tapos sa maliit po na pagmamahal na dala, inabot natin sa kanila, eh, hindi po sila, eka nga po, hindi sila nahiya o puro pasalamat po yung maririnig po. Ito po, biyahe po kami ni Kuya Randy. Kasama ko po si Kuya Randy. Ayan. Ayan po si Kuya Randy. Kaway. Randy 21, pa-subscribe naman. <laughs> Ayan, traffic po tayo ngayon. Ayan. Papunta po kami sa ano, dito sa labas po ng Japan. Siguro mga alas 4 na sana umabot kami sa pupuntahan po namin. At ayun, shout out po sa ating mga ninang, mga ninong, at sa ating mga, alam nyo na po, yung ating mga mapagmahal pong mga kaibigan. Shout out po sa inyong lahat. Paano po, bibiyahe na po muna kami. At ayan, matraffic po ang lansangan. Paano po, bye-bye po. Bye-bye!
Young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, but we live for it, we live for it, we live for it.